Paano ko kaya malalaman kung talagang lalaki si Kuya? Kasi pag tinatanong ko, hindi naman siya nagsasabi na, hindi niya naman aaminin na bading siya. Pero malakas kasi ang kutob ko eh. Anong gagawin ko? Aha. Lagyan ko kaya ng sa pintuan. Lagyan ko kaya ng teddy bear. Tapos pag binuksan niya, hulog yun. Eh kung talagang lalaki siya, wala lang yun. Pag nahulog, ano yan? Lalaki. Pero kung tumili, <laughs> alam na. So, tara.
A few moments later.
So, alam niyo na ha. Hindi ko na sasabihin eh. Alam niyo na ha.